Uy! Uy, yan.
At least nakuha ko na yung
Hindi kasi five hundred yung entrance natin. Ay, yung matira sa pera. Hatiin na lang natin kung ilan tayo. I-divide na lang natin kung ilan. Ay, i-times na natin kung ilan. Tapos ibawas natin yung kay Ali. seventy-five. seventy-five pa rin?
Sino yung birthday?
Saan nagbayad yan? Pwede ipagsama nyo na lang sa Tapos i...
Oo, sama na lang lahat.
Balik mo
kayo na lang magsingilan isa-isa.
Sa mga nagbayad.
Sa amin, eight na lang.
one twenty?
one ano ma'am sa'yo? Ay.
Doon, pahingin ng forty doon.
one sixteen sa'yo ma'am.
Pahingin ng forty.
Tag fifty-eight na lang bawat isa kasi
Okay. one twenty.
Oh, tinanggap na nga lahat. Ganun na lahat.
Uy, kanino pa? Hindi ko alam eh.
Kanino to? Bayad, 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 bayad.
Hindi, marami pa doon nagbayad.
Baka magdoble ha, baka magdoble.
Nakabigay ka na? Eh dito yung pera mo.
Ah, binalik, binalik mo yung bayad na.
Oo. Binalik ko po.
sixty na.
Partner, partner na lang kayo.
Dalawa kami ni
one sixteen.
Wala naman, wala naman dito sa mabibili dito.
Yung pera dito kuya.
one hundred binigay ko dun.
Yung one hundred daw ni kuya.
Ay, ma'am. Ito ha?
sixteen na lang card.
Nalala ko
Ah, Glay, ay Glay. one sixteen Glay. Sa'yo kuya guys, saglit lang ha.
Pahingi ako ng forty.
Wait lang ha.
forty-two sana kayo lang.
Ay, puta. Wala pa ma'am. Dito na yung cottage, yung kanina yung cottage natin.
Pero dalawa kami ni Jen.
Dalawa kami ni
Dalawa kami ni Eben, ito pera mo.
Oh, grabe. Brad, pinakita ng blue.
Ano sa'yo?
Sir, napakita ng blue sir.
forty.
Labas nila yung mga pera niyo dyan.
forty-two.
Ipit-ipit eh.
forty na lang.
Bigyan mo ko eight.
Sa akin, binigay ko na
motor trade eh.
eight.
Nahold up ka na.
Bigyan mo ko eight.
Yak, yak, photograph yak.
Dito?
May forty-two ka lang dito sa
Pakita ka kalampit mo.
Yan.
Sa G C ah.
Kuya Gar, sa'yo okay na? Naparihan na kita. Sino pa wala? Sino pa wala?
Ay, tahimik ka naman dyan. Ano?
Inaantay ko pa yung pagpahiram sa akin ng twenty.
Ay! Sino ang pahiram kay Kuya Sir? twenty.
Ay, ito Brad. Ito, bigay mo forty sa kanya, Brad.
Bigay mo yung twenty kay Miko.
Bigay mo twenty kay Miko, Brad.
Bigay mo yung twenty kay Miko, ma'am.
Kay Miko yung twenty.
Bahala kayo dyan. Inyo na lang yan.
Hindi, fifty-six.
Dalawa lang sa inyo. Dalawa to?
Sabi kasi sir, fifty. Dinala ko. Kasi kinulog ko na rin sa motor.
Ah?
Wala na rin pala.
Pag hindi nyo tinanggap yun, tanggapin ko.
Ibigay na kasi ang
Sa'yo. Ay, pwer.
Iba talaga pagka-promote mo, nagpag-libre talaga ba?
Bigyan mo ako. Ito. Wait lang, parang ko yun sa kulit. Ma'am, mahingi ako.
Pabaon ni Lula niya.
Ay, ito na. Ito na, ma'am. one hundred binigay mo sa akin, di ba? May utang ako doon. Meron pa?
five hundred.
three twenty. Frida, hindi ka palasing ha? Ano na? Si Sir Alvin pa wala.
Sino lang ba sa kanila?
fifty-seven? At sige, sila na lang.
Yung may pahabol pang dalawa.
Yung apat.
Apat pala.
Bali, ilan tayo lahat dito?
Nakalista ko dito?
Okay, tama, tama.
Ito, sila huli.
Parang kasama yata doon si Paul, di ba? Nakasakay si Paul doon.
Gabi hindi ako makatulog. Ngayon, nilantok na ako.
Ay, thirty-four, di ba? Times eighty.
Hindi ko, thirty ano lang. Kasi wala, ang number ten na simula, ano lang siya, thirty-two lang.
Asus, sobra na singil. Kulang na singil ko.
Kulang? Kulang ang sino?
Sobra. Hindi kasi ito, nakabayad na yung iba sa taas.
Hindi, binalik ko po
Hindi, pinambalik ko yung bayad nila.
Hindi ko kasi nagsimula sa number three. Kaya dapat thirty-two lang dapat yan kasi thirty-four yan. Magiging thirty-two lang.
Hindi mo lang sarili si Tangkad, te.
Oh, Oh, wag dito.
Ayun, thirty-three.
Sa kanila, plastic labo ang dala. Obvious masyado. Sa amin, garbage bag lang. Para di halata.
Ano yan?
May bayad ba yung bata?
Wala nang seven lang yan.
Ayun pala, ito lang sa malaki sa'yo mo yung bayad ko dalawa.
Di ba eighty times thirty-three lang tayo?
Nasa iyo
two six less seven fifty. Kailangan natin ng one
Pag wala, ay mamaya di kayo magsayaw, tinan nyo.
Ito yung sa may cottage, five hundred.
Tayo sa si Marno. Si Dags.
Ito?
Dags.
I-ready mo na yung mga filter nating malulupit dyan.
Yan ako, nagasimula na ako. Tambol na ba? Tambol. Pero ganda talaga ng view kanina.
Nakita yung ano?
Pabaliktad yung motor
Dalawang bundok, par. Sinili pa? Anong nasilip mo?
thirty-two lang po.
Iba? Kaya iba? Madilim.
Madilim?
Magubat. Magubat yung kuweba. Mga ano, mga ano pa, kulang pa. Sukal.
Kailangan magaspang.
Halatang ano, Pero rod, rod, rod.
Ito sa may cottage. Ay, ito na sa cottage.
five hundred yung cottage.
Kailangan natin na
five hundred yung cottage.
Naging lalaki.
Kailangan natin ng one eight, di ba? Kasama na sa Sir Alvin.
Ano yan? Sobra na?
Ayun yung five hundred sa'yo.
Pare, wag kang ganyan lang, pare.
Saan sobra?
Ano yan? Basta kulang.
Tanggal naman yun.
one eight.
Kasama sila sa Alvin dito? Ay, ito. Ito yun.
Grabe si pare, pakunyari pa da.
Oh.
Magamit kayo ulit.
Grabe, ang dalawa.
Ganun pala yun.
Ha?
Sino magsabi?
Ito lang yung ano.
Wait lang ha.
Ano po?
Di ba cottage five hundred? eighty times eighty times thirty-two.
Magaling. Labi pare.
Ay, eighty times thirty-two. two five less seven fifty.
Pakita mo dito, par. Pakita mo dito, par. Kay Fred, kay Fred. Ulo.
Ayan yung sa cottage namin, di ba?
Pero pang kurang
seven fifty. May one eight pa na kulang.
Ay, sige, sobra.
Magiging ano lahat, three thousand sixty.
Dalawa.
five. eighty, ay fifty-seven times four.
Ano ba yung video ba yun?
one eight pa no?
Video ba yun?
Video
Dalawa, tatlo.
Times thirty.
Ang ginagawa
five.
sixty.
two sixty, diba? five, six, seven, nine, ten.
Magiging three thousand, ano po? sixty lahat.
two thousand. Ay, two thousand.
one thousand.
one thousand.
Ano yan?
two,
five.
three, four.
Gago to ah.
sixty.
Five. Less. Ay, ilan to?
Siguro natulog ay.
Ah, wala rin ako.
Nawala na rin tayo. Dapat two five sixty, di ba? Labas na lang natin yung cottage, ha?
two five sixty naman po yung labas.
five, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, two thousand.
Tara na, pasok na.
Pusoy talaga.
fifty,
Dito Brad oh. Para kita yung dagat Brad.
seventy, two thousand two hundred seventy, less two thousand.
Dito, para kita
two thousand seventy.
Ikaw bakla eh.
two thousand two hundred seventy.
two ninety.
Kulang ko twenty.
Divide. Tag seventy-two na lang sila, sir.
Ah, sila na yung magbabayad. Oh, sige.
Okay na.
Bali yung apat, Bali ito.
Sige naman na lang.
four hundred ka mo.
seventy-two. seventy-two, sige naman sa kanila.
Ay, oh, yan, seventy-two bawat isa. Okay na?
Wala siyang handa.
Magkano yung kulang nila dito?
Ron! Ito na, akin na yung
Sige.
Okay na kuya, ha?
Yung ice cheese ng mga...
Ay, papel, papel, sa lang po, sa papel.
Kahit isa lang, ako na lang.
Ay, isa lang po.
Dito?
Dito po. Sa contact number po.
Saan pa?
Nasa mata ko na po.
Si Sherwin. Mabigat yan.
Saan pa?
Yung pirma po. Oo ba?
Okay na?
Okay na po.
Thank you.
Okay.